Lang to. Okay, batch nineteen ninety-four. Yay! Thank you. Thank you sa palakpakan. Ha, batch nineteen ninety-four. Ano nga ba nangyari nung nineteen ninety-four? Di ba matagal? nineteen ninety-four. Nung nag, nag-research ako ng konti, um, historical tsunami event siya nung, ano, nung sa Batangas, Quezon, Mindoro. Nagkaroon din ng, ng, ano, ng medyo hindi magandang pangyayari sa Manila Film Festival. Naalala niyo yon? Yung Best Actor tsaka Best Actress Awards na pinamunuhan ni Lolit Solis. nineteen ninety-four yun. Ah, di ba naalala nila? Ito rin yung panahon na nung si Robin Padilla got convicted for illegal possession of firearms. And other usual typhoon, crimes, N P A attacks, Abu Sayyaf. No, yun yung nineteen ninety-four. Pero meron din naman magaganda. At syempre, yun yung pag-graduate natin. Isa sa mga magaganda ay yung dito na dito pinagdiwang ang Miss Universe. Diba? Nag-host tayo ng Miss Universe na pinanalo ni, sino nanalo? Dayanara Torres. Ayan, teacher na teacher, di ba? Okay, kayo ngayon ang tatanungin ko. Saglit na saglit lang, ilang minuto lang. Kausapin naman natin yung katabi natin. Ano sa mga, um, i-share nyo nga sa katabi ninyo, yung isang event na di na-, natin makakalimutan dito sa paaralang ito. Sa mga teachers, ganun din, at saka sa mga classmates. Go!
Okay, iikot po kami, mag-share daw po kayo ng mga memories nyo way back to nineteen ninety-four. Yung magaganda at hindi ba, Vivian? Kahit ano, kahit ano yung naalala nyo.